Yo, what's up mga kasir? So ayan naman guys, yung part 3 natin guys ng pagpapalipad natin ng ating dragonfly or tutubi mga lodi. So ako nga pala si SIR.ChardTv Vlogs mga guys. So taga Bicol ako. So syempre meron tayong pangarap mga lodi. Ayan. So yan na nga, papaliparin na nga natin yung ating tutubi kite. So yan, napakalakas ng sumba niya mga lodi. So yun, nung pinalipad ko nga pala yan mga lodi yan, nung pinaangat ko na siya at inubos ko yung tansi natin na tali natin para sa tutubi kite natin. So maraming nagpalipad guys ng mga saranggola guys. So mahigit na 8 nagpalipad dyan mga lodi sa kabilang barangay.
Dragonfly ulit.
So yan, makikita nyo mga lodi.
So maraming nagpapalipad dito guys.
So papakita ko.
So, ayun, tatlo.
So yan na nga guys yung ating tutubi kite.
Yung mga nagpapalipad ngayon.
So dyan yun sa may tapat ng aming bahay mga lodi. So yan yung ating tutubi kite oh. So yun, sagad na rin yan yung ano, yung tali natin. Kalahating tansi lang siya mga lodi, pero ang tayog na, napakataas na. At syempre, marami din nagpapalipad dyan. So halos magkakalapit lang din. So ayan yung dalawa mga lodi, ano. Ayan, tura-tora yan at yung isa ano, dibuan. At meron pa diyang disda na maliit. So ayun yung ating ano, tutubi kite, yung dragon kite natin. Dragonfly natin mga lodi. So yun oh, walang kagalaw-galaw mga lodi. So ang ganda.
Ayun, pataas na oh. Ayun, turo-turo. Tingnan mo. Turo-turo. Patatasan na natin ito. Pabakbakan na to.
So yan mga lodi, tura-tora yan mga lodi. So meron niyang katabi na disda na kulay blue, yung medyo maliit lang siya. So ayan, tura-tora natin mga lodi oh.
Hindi lang pati kalahating kilo dapat 2 kilo.
At syempre ayan na rin natin yung ano, yung tutubi natin, yung dragonfly mga lodi, yan oh.
Parang abot na tsunami.
Ayan yung kanyang libat. So wala na yung kanyang ano, kiling mga lodi kasi naayos naman natin, nalagyan natin siya ng ano, ng lado mga lodi yun.
Bakbakan na tayo yan. Laban na yan. Oh. Ano, 2 kilo sa
Pero pwede rin i-adjust yan yung kanyang ano, baskagan, yung kanyang pakpak. So ayan.
yan, kasi Ayan.
Ken.
Ikaw, ang pangalan mo?
Giancarlo.
Kalahating kilo lang yan. Yan mga lodi, hawak ni Ken. Ayun yung ating ano, di dragonfly oh. So napakalayo na. Mga lodi, ang layo na. Kalahating kilo pa lang yan. So ayan na siya. So marami nagpapalipad dito mga guys. So ayun oh. Kita pa dito mga lodi, ano. Ayun. Ayun, tura-tora yan black. At may katabi siya yung blue sa baba. Blue.
Isda.
Ayun, merong disda yan na blue.
Saan pa dibuan?
At yung ano, tura-tora.
Sa isa pa dibuan.
Ayan, at meron ding isang dibuan ayun oh. Guys, mga marami na tayong nagpapalipad. Ayun, dibuan, tayog ng dibuan oh. Ayan, dibuan yan, tayog. Tapos ayun din.
Isda.
Mga lodi, ano.
Taga ko na eh.
So ano yan, disda din. Medyo mababa lang siya.
Ako nagbayad na yan.
At meron pang isa, yung white. At magkatabi lang yung white. So, bali ano, ilan? Tatlo, apat, lima.
lima,
Tapos pang-anim tong sa atin, mga lodi. So sa pataasan medyo wala na. <laughs> So yun, yung ating mga ano, yung ating ano, lodo, ubos na yung ating ano, tali. So bibili tayo ng 2 kilo bukas. So rinig na yung sumbag ng mga lodi, oh. Sarap magpalipad, oh. Ganda. Yun, mga lodi, nagpapalipad kami, oh. <laughs> So andito kami ngayon. So ang dami nagpapalipad ngayon, mga lodi, oh, lupit. So meron pang magpapalipad dito, guys. So abangan natin mamaya-maya, may magpapalipad dito.
Dalawa pa.
So yan, mga lodi, meron tayong mga bisita yan, oh. Nung nakita yung ating ano, dragonfly, so maraming batang lumapit sa atin, mga lodi. So shout out daw sa kanyang mama, yung may hawak ng bolang blue. Sa kanyang mama daw, shout out. <laughs> So yan, mga lodi, yan. Yung ating ano, dragonfly, mga lodi, yun, oh. Hindi ko na makita. Sobrang taas. So kalahating kilo lang yan ng tansi, mga lodi, yun, oh. Pero napakataas na talaga ng lipad niya. Paano pa kaya kung 2 kilo yan, mga lodi? Mukhang hindi na natin makikita yan sa ulap. So ganun na yung kataas, mga lodi, yun, oh. So ayos yung ating pagpapalipad, mga lodi. Ay, yung ating ano, dragonfly, mga guys. So yan, oh. So enjoy na enjoy kami sa pagpapalipad niyan. So yan, nung pinalipad ko kasi yan, maraming biglang nagpalipad ng mga saranggola, mga lodi, yun, oh. Ayan yung ano, tora-tora at meron ding ano, dibuan at yung diisda. So halos magkakalapit lang din yan. Ayan, halos. So ayan, syempre kitang-kita yung ating dragonfly dyan, mga guys, kasi kakaiba yung design ng ating ano, saranggola, mga lodi. So dito sa amin, yung karamihang nakikita dito sa amin na design, tora-tora, minsan may ganyan, di dulce, di isda, di buwan. So mga ganyang style, guys, yung palaging ginagawang design dito sa amin, yung mga nagpapalipad, mga lodi. So ayun na nga, oh. Ayun, maraming nagpapalipad dyan.
Ayun, merong dibuan, mga lodi, nagpapalipad. So ang tayog ng lipad niyan, mga lodi, ano. Ayan, dibuan yan. Ayan. So syempre, ayun yung ating ano, tutubi kite or dragon kite, mga lodi. So ayun yung mga bata, oh. Ayun, sila yung may hawak ng ating tutubi kite. Ayan, napakarami nila dyan, mga lodi. So marami-rami na kami nagpapalipad dito, mga guys. So nakakatuwa lang din talaga at nauuso na rin talaga dito sa amin sa Pamukid yung saranggola, mga lodi. So yung ating tutubi kite, so kakaiba yan, guys. So maraming nakakita niyan. So kakaiba yung design. Mga guys, maraming salamat sa panonood ng ating munting vlog, mga lodi. So marami na nagpapalipad dito sa amin, dito sa Pamukid, San Fernando, Camarines Sur, mga lodi. So yun, sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, subscribe kayo sa aking YouTube channel. At syempre, follow nyo ang aking Facebook page, yung SIR.ChardTv Vlogs. At syempre, mag-member din kayo sa Saranggola Oragon, yung fan page ng SIR.ChardTv Vlogs, guys. At syempre, yung aking TikTok account. At shout out sa mga sumusuporta sa atin. So ito kayo, mga lodi.
So yun guys, maraming maraming salamat sa pag-tune in at pag-subscribe at pag-follow sa ating channel guys. At maraming maraming salamat guys. Kung wala kayo guys, hindi natin mararating tong ating kinalalagyan ngayon guys. At enjoy lang tayo sa pagpalipad guys. Bye bye! Ano, kaya? Okay lang? Okay lang? Okay pa? Ay, walang gloves guys. Oh, pero <laughs> kayang-kaya oh.
Sa lalaki.
Oh, kaya ba? Okay ba?
Ay, ito lang.
Ayun oh, ilan sila, ilan sila oh, yun oh. Dami oh. Si Aaron, ayan. May dalawa tayong taga-baba. Ay, mabubuhol na. Lapit na. Mataas pa rin ah. Taas pa rin lipad.
Dalawa, dalawa!
Mga lodi, no? Ayan oh, diretso na. Nawala na yung ano niya. Talagang straight na straight yung lipad niya oh. Mga lodi, ayan oh. Straight na straight. So, wala siyang galaw sa taas. Ayan oh. So, palalandingin natin siya sa kamay natin, yung laging ginagawa natin. Yan. Yan.
So yun ang mga lodi yan. Pababain natin siya sa ating kamay. So padadapuin natin si ano, tutubi kite sa ating kamay mga lodi. So yan, oh, panoorin nyo mga lodi. So yun yung laging ginagawa natin sa bawat pagpalipad na ginagawa ko mga lodi. So yan na, yung ating dragonfly guys. So yan, padadapuin natin siya sa ating kamay mga lodi. So yun, yun, safe na safe guys. So yan, <laughs> panalo.
Ayan, <laughs> duro lang. Takbo, takbo, takbo. Ayaw, ayaw makita sa camera. Takbo, takbo. Ang ihiyan, mahihiyain yung mga bata. Oh. Salamat, salamat. Ito talaga yung mga the best. Oh, yun. <laughs> Thank you. Ayos. Nice one mga guys. Thank you. Panalo, panalo kayo. So ayun pa guys, so lumilipad pa sila. Yung mga saranggola dun sa taas. Ay mga lodi, ang tatayog ko. Medyo meron kasi tayong pupuntahan kaya pinababa na natin. So ayos oh.